Ayan mga idol, si Sir Jorel mga idol, napakalupit talaga mga idol, oh. Napakalakas mga idol, napakasisiw lang kung magbuhat ng semento mga idol. Ganong kalupit ang pogi kong kasamahan mga idol, oh. Sisiw na sisiw sa kanya mga idol, dalawang bag na semento mga idol, napakalupit talaga. Kapatid ni Boy Lookout yan mga idol. Napakalupit talaga mga idol, napakalakas. Ganong kalupit si Sir Jorel mga idol, napakasisiw. Nakadalawang balik na yan mga idol. Napakalupit talaga nitong pogi na kasamahan ko mga idol. Ganong kalupit. Malulupit talaga. At napakalakas. Ganong kalulupit yung mga pogi kong kasamahan mga idol. Malulupit talaga. Ayan naman yung mga pogi si Sir John Paul Salcedo mga idol, oh. Ayan, pasabit-sabit yan mga idol. Malulupit talaga itong mga pogi kong kasamahan. Kahit saan talaga dalhin. Malulupit.